Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito na naman po ako, ang inyong Tiya Neneng, para ipagpatuloy ang pagkukwento sa inyo ng Nang Iwanan Niya Ako. Ang nakaraan, si Mela, ang babaeng iniwan ni Raul, ay paalis na ng kanilang baryo upang tuluyan na niya itong makalimutan. Hindi man niya nais iwan ang kanyang inay at itay, ngunit hindi na talaga kaya ng kanyang puso ang nakikita niyang paglalambingan ni na Raul at ni Sonia, ang babaeng ipinalit sa kanya. At ngayon,
Inay, aalis na po ako. Hindi ko na po talaga kaya ang mga nangyayari dito. Ang sakit-sakit po talaga, Inay.
Ay, anak, hindi man talaga namin kagustuhan na umalis ka. Pero kung nahihirapan ka naman, hindi ka rin namin mapipigilan ng itay mo.
Oo nga po, Inay eh. Minahal ko po ng tunay si Raul. Tapos, iiwan lang pala niya ako at ipapagpalit sa babaeng yon. Ang dami ko pong hindi naiintindihan, Inay. Siguro po ay maliliwanagan ako sa Maynila. Doon po susubukin kong limutin ang aking nakaraan.
Ang anak ko nga naman, masyado ka kasing nagmahal eh, eh ayan tuloy. Pero hindi rin naman kita masisisi. Wala naman nag-akala sa ating iwanan ka ni Raul.
Oo nga po, Inay eh. Hindi bale, sa awa po ng Diyos, makakalimutan ko na rin siya.
O siya, sige, tayo matulog na. At maaga ka pa bukas. Ihatid ka nga pala ng itay mo sa mga sa may sasakyan.
O sige po, Inay. Magandang gabi.
Magandang gabi din sa iyo, anak.
kinaumagahan.
Oh, paano anak? Mag-iingat ka doon ah. Magpapakabait ka. Tumawag ka kaagad pagdating mo doon kina Tiyo Nonoy mo ah.
Opo, Inay. Huwag niyo na po ako alalahanin. Hindi ako papabayaan ng Diyos. Magiging maayos po ang lahat doon, Inay. Mag-iingat din po kayo ni Itay, ha?
O sige anak, alis na ang bus. Mag-ingat ka. Mahal ka namin ng inay mo.
Mahal ko din po kayo, Inay, Itay.
Oh, Maynila, Maynila, Maynila! Alis na, alis na!
Paalam, Inay! Paalam, Itay!
Ano kaya ang mangyayari kay Mela sa Maynila? Alamin natin sa pagbabalik ng Nang Iwanan Niya Ako.
Ay naku, bay, sale man it dried mangoes at danggit sa Cebu, bay. Sale nga, mahal naman ang pamasahe. Hindi na ngayon dahil sa flyaway promo ng Cebu Pacific, sa halagang four hundred fifty pesos, makaka-fly-fly ka na sa Cebu at sa Iloilo. Talaga? Hindi nga! Oo, kaya magmadali. Hanggang October fifteen na lang ito. Cebu Pacific, flying you to the next level. See posters and print ads for details per D T I N C R permit number one one zero five series of two thousand six.
At nagbabalik ang Nang Iwanan Niya Ako.
Mela! Mela!
Tiyo Nonoy!
Kamusta naman ang aking paboritong pamangkin? Ang laki mo na!
<laughs> Mabuti naman po ako, Tiyo. Medyo bigo nga lang sa pag-ibig, pero makakayanan ko rin naman po.
Hay, ang kabataan nga naman ngayon. O siya, halika na. Mga pinsan mo nasa bahay, inaantay ka. Akin na yung mga maleta mo.
O sige po, Tiyo. Tara na.
Ano kaya ang mangyayari kay Mela sa Maynila? Tuluyan na kaya niyang makalimutan si Raul? Abangan bukas sa Nang Iwanan Niya Ako.